Ang Barangay Toril Proper ayon sa isang pag-aaral ng PhilAtlas Census noong taong ika-1 ng Mayo taong 1990, umabot sa 10,455 kabuo ang bilang ng kanilang populasyon, ngunit sa taong 2020 pinakahuling pag-aaral umabot na sa higit 12,393 bilang ng mga naninirahan sa barangay na ito. Taong 1900 nagsimula at nahubog ang Toril Proper sa pangunguna at pinuno ni Dato Dalmacio Agtan, isang tribong Bagobo Tagabawa. At siya ang naging dahilan kaya merong bayan na ngayon ay tinatawag na Old Toril Proper, hanggang sa dumarami ang dumayo. At naninirahan na nga sa lugar na ito hudyat na merong paglago at lobo ng kanilang populasyon. Hanggang lumaki na nga ang bilang ng kanilang mamamayan, kaya na lang, dumadami na rin ang mga kakulangan sa kanilang mga pangangailangan. Upang matugunan ang mga ito ang pamahalaan, sa pangunguna ng mga naging punong barangay. Unti-unting nagkaroon ng mukha ang gobyerno ayon kay punong barangay Lilibeth Alag.
Okay, maayong adlaw, no, sa atong mga televiewers. Kabahin sa mga proyekto, mga programa nga na enjoy, no, sa Barangay Toril Proper, ubay-ubay gyud. Katunayan na di na gyud nako ma-memorize gani akong gi pasulat, no, sa tanan nga mga nahimo diri sa ato ang opisina sa atong congressman Sid Ungab. Nag-enjoy gyud ang mga katawhan since pagit sa paglingkod nako tong 2013 up to karon 2024, ubay-ubay gayod. So kana sa dili pa nako iisa-isahon, no, sa pag narrate tanan sa katong mga proyekto nga na-implement diri sa akong barangay, ako mapasalamaton kay ko sa atoang Congressman Sid Ungab, no. He is a performing congressman. Dali lang kay nato maduulan, and then ang iyang kasing-kasing naa gyud sa ato ang mga katawhanon nga mapaniguro niya na matagamtaman gyud, no, ang atong programa pinaagi sa atong barangay, sa atong barangay sa Toril Proper. So una gyud ang among kalipay ang ato ang New Toril Gym. Nagkantidad na siya og 50 million, no? Nindot na kay atong Toril Gym. So na-enjoy gina, no, na gamit na na sa tanang mga activities, madako man, magagmay na mga activities, diha na gyud ginapahigayon, no. So na di na ta maglisod, na na tay venue for that. And then ang atong kini atong barangay hall, that's two stories Barangay hall na enjoy gid ni nato. So and then makita mo nato na karon, no? Mao ni karon ato ang gigamit, no? And then ang ato ang OSCA, kanang Senior Citizens Building, naron natukod diha sa ato ang Toril District Hall Plaza. So, nang enjoy po ang ato ang mga senior citizens na ana sila maadtuan nga lugar kung diin na mapasibaw nila ang ilang mga concerns sa maanindot na maong opisina, no? And then ang ato ang kini na enjoy gini sa atong mga motorista, even sa kitang mga pedestrian, no, mga katawhan, no, commuters. Ang ato ang road widening, daghan ubay-ubay, no, na widen ang atong mga kalsada, na palapad na kundiin pasable ang maong kalsada nato. So wala na gyud lugar sa akong barangay Toril Proper nga dili simentado. So pinaagi sa programa ni Congressman Sid na iha yung priority kining mapasemento ang atong mga kalsada. So nindot na atong mga kalsada, very passable na gid siya. And then ang atong PNP building. Sa una unsa lang gud na building, no? Gamay siya and then karon na two story na pod, no? And then napadaghan ng mga opisina hindi kung diin na tagaan gyud og mga kadaiyang mga opisina nga ato ang mga kapulisan, no, na daghan pwede maadtuan nga dili ba kanang lisod nga kung dili mahanay tungod kay na extend o naka-expand ang maong mga opisina sa atong PNP diri sa Toril. Okay? And then kining ato ang Toril District Hall building nato. Kung ato ang i-imagine before tung wala pa na siya gi-renovate, pan jud siya kanang dili maayo tan-awon. Karon nindot na gani na di na nag-opisina ang ato ang DCWD, ang ato ang Davao City Water District, no? So magkalalaiyang ahensya sa atong gobyerno naa din na nabutang. So nahimo siyang satellite sa ato ang City Mayor's Office. Napaduol ang serbisyo sa ato ang gobyerno sa mga tao pinaagi anang mga satellite kanang ato ang Toril District Hall building. So lami man po nang lami po tan-awon, nindot tan-awon nga ang ato mga opisina maano pa ma-renovate. Kita po nung magtrabaho, inspired po ta magtrabaho. And then ang ato ang Toril District Hall Park. Nindot pud kaayo. So, puhon ato na pa nang ginahulat ang pag-abri ni ana sa maong park para mapasudlan nato sa ato, ma-open to the public, no, para ma-enjoy gyud ang maong park. So nindot ang atong park, Toril District Hall Park. Okay, that's also a national project. And then ato ang Toril District Hall Plaza also, no? Na ano po siya na rehab.
Gwapo na siya.
Ay, so ubay-ubay gyud ang proyekto. So happy kayo ang mga barangay officials. Most of all ang ato ang mga katawhan. So na-enjoy gyud.
Ako follow pangutana.
So
Ako pala pangutana, Kap, since last term na yun nimo, no? So congrats ni daan tungod kay daghan kag accomplishment nga nahimo. So sa karon, Kap, kay imong last term, unsa pa gyud ang imong mga plano, mga panlantaw para sa barangay bago ka mo mahuman ang imong termino?
Kuan pa gyud madungagan o matagaan pa gyud nato og pagtagad, no, ang kanang pag-maintain, no, sa mga proyekto nga dili maabuso, and then ma-enjoy gyud sa community, and then dili gyapon ta moundang og pangayo og kanang mga programa, mga projects, no, para lang gyud na matagbaw o masatisfy nato ang mga tao, ma-meet nato ang ilang mga expectations na mao man gyud na ang pinakaimportante, ma-meet nato ang expectation sa mga katawhan pinaagi sa imong liderato. Mao na na kita nga mga leaders magiging resourceful ta, no, resourceful ta nga maging ano ta, mangita kita og mga programa para ato na po mapaabot sa katawhan. So ingana na siya.
Okay.
So kailangan mamaayo ang ato ang relasyon sa ato ang mga kaubang nga mga leaders, sa atong congressman, sa ato ang mga city councilors, labi na gyud sa ato ang city mayor. So ana lang gyud na kailangan strong coordination and strong partnership.
Yes. Okay. Kap, napay follow up pangutana. Kaning since nga na-mention nato gani atong mga kalambuan gani. So daghan ubay-ubay gud ay, Kap, ang mga project nga naa diri sa imuhang barangay. So siguro kung madungog ni sa ubang barangay, magselo siguro sila kay imuha milyon-milyon imong mga project sa ubang barangay ginagmay lang. Pero Kap, unsa imong mensahe karon para sa mga proponent nga naghatag ani mga project unya kanang unsa pong mensahe nimo para sa mga katawhan diri sa Toril?
Okay, sa mga proponents, akong mensahe mao ni ato lang gyud ipadayon ang ato ang tumong ug ang tinguha para sa kaayuhan, kalambuan sa ato ang lugar kung diin asa ta nagdumala. Pinaagi lang gyud sa ato ang kanunay tang maminaw, kanunay tang mutan-aw, no, sa Unsay need sa ato ang community and then kanang muhaom pod sa ato ang mandato isip na unsa ning ato mga katungdanan. And then ako pong prayer sa Ginoo nga ato ang mga leaders tagaan sila og wisdom, no, guidance, protection para mapadayon pagyud makahatag og kalambuan sa atong lugar, kay bilang usa ka leader, dili gyud lalim kung ikaw mismo nga leader magdepend lang ka sa imuhang sariling kakayahan. But kung ang leader mangayo gyud siya og kanang wisdom, guidance, blessing sa Ginoo, kana makalahutay gyud na siya. Kay dili man ta pwede magdependa sa ato ang kakayahan. But kung naa ang Ginoo partner nimo sa tanan nimo mga buluhaton, ang Ginoo motabang nimo kay ang ato ang giserbisyuhan ang mga katawan, mao man na ang mga anak sa atong Ginoo. Kita tanan mga anak man ta sa Ginoo. So malipay ang Ginoo kita mga leaders, instrumento ta sa iyang mga panalangin. Pinaagi kanato mga leaders, mahatag o mapaabot nato ang panalangin sa Ginoo. So mao na ako pong mensahe para sa mga katawhan nga kita mag support gyud ta. Mo support, mo cooperate ta sa tanang mga programa, proyekto, atong ampingan, ato ang i-enjoy kini nga dili nato abusuhon. Kailangan kitang tanan mga katawhan magiging law abiding citizens ta. Mutuman ta sa balaod, sa mga polisiya, sa mga city ordinances, no, nga ipatuman sa atong gobyerno para hapsay ug tunhay ang atong pagpuyo diri sa ato ang lugar. Kay aron ang ato pong mga leaders ma-inspired sila sa paghatag pag more programs, more projects. Kay because naa man ta nag-support, naa man ta ni cooperate, mao man gyud na mamayo ang relasyon between the government and the people itself. Mao na ang importante gyud ang pagtinabangay, ang pagsinabtanay uban sa grasya, uban sa panalangin, no, sa ato ang buhi nga Dios.
Maayong buntag sa tanan. Ania kita karon dinhi sa Santo Cristo Toril proper. Naa tay isa sa mga atong hinabion, usa sa mga residente dinhi sa Santo Cristo nga mao si Sir Joseph Camado. Sir, good morning.
Good morning din sa
Then, bali sir, sa tingin niyo po, ano yung mga improvement na dito ngayon?
Sa tingin ko, malaki naman naging improvement ngayon kasi gumanda na ang kalsada, tsaka hindi na nagreklamo yung mga residente dito kasi tuwing umuulan kasi dati, lubak-lubak yung kalsada. Ngayon, maayos na, okay na, walang problema.
Si Kagawad Dante Lanteo na nagbahagi naman ng kanyang karanasan sa pagbibigay serbisyo sa Barangay Toril Proper, doon niya nakita kung paano lumago ang barangay na ito.
Balik pa sa congressman, diri gyapon sa atong third ikatulong distrito ning syudad sa Davao. So makita man ninyo, no, from farm to market roads ang nahimo sa atong halangdong Congressman Sid Ungab. Sa paningkamot sa atong kugihan nga Congressman si Isidro Sid Ungab, dili man ingon nga kuan, ako lang nga unta, no, namatay mga damgo ako isip public servant. We are servants of the people. Napay mga dalan diri nga usahay nga kinahanglan improvements.
Mula dito sa Toril Proper, at ito ang Kalamboan Online News Channel. Salamat sa panonood!